Okay, ito na yung part 2 ng ating video. Kung maalala nyo pa yung binidyo natin ng gabi to. Yung hindi na maikot yung kanyang sigunyal. Ngayon, bubuksan na natin para makita natin kung ano yung problema nito mga sir. Yan, dyan na natin yan makikita. Kalasin muna natin yung upuan, tambutso. Tapos iaangat natin. Hindi na natin ito pag-iiwalay yung kanyang makina. Yan, tulong-tulong na po sila para mabilis. Kaya napaka-importante mga sir, dapat inaalagaan natin yung motor natin sa langis. Para hindi tayo tumirik sa daan. Kasi ito tumirik sa daan to mga sir. Yan, may gitata. Kahit linis-linis man lang na ano, di magawa ni partner. Ngayon lang kasi ito nagka-budget mga sir, kaya natagalan siya ng ano, pagpapagawa. Yan. Bago natin kalasin kasi mga sir, ha, ini-spray muna natin dyan kasi kung makikita nyo, nagigita tayong ano, sa ano, alikabok o baka buhangin. Ngayon, pag kinalas kasi natin yan, at hindi naman natin tatap overall yan, yung mga dumi papasok dun sa loob ng makina. Kaya dapat linisan muna natin yan bago natin paghiwalay yung ano, yung block sa makina. Diyan natin makikita mga sir. Kakalas-kalasin na natin. The moment of truth. Ayan, ang nagkakalas mga sir, ha, si Jasper, aka Awit. Awit, Awit. Hindi yan, yan ipalit mo dyan. Ayan, kailangan na natin ng ano, ng pampatong natin sa center stand para may baba natin yung gulong sa baba at yung block aangat siya para mahugot na natin. Para hindi na natin kailangan tanggalin pa yung kanyang stud. Basta i-double check nyo lagi mga sir, ha, yung mga sensor bago nyo siya ano, bago nyo siya pagkalas-kalasin. Check nyo muna yung mga dapat nahahatak kapag ka tinatanggal natin yung cylinder head. Andyan na yung ano, yung AUT sensor, andyan na yung ignition coil, throttle body, tapos yung ano sa sensor sa atin sa ano, sa coolant.
Ha? Wala, hindi maikot yan eh. Ay, kunin mo nga. <laughs> Wala na, hindi kaya. Wala talaga. Ano yan? Kumapit na yung ano niya, kumapit na mga sir yung ano, yung piston or yung piston pin doon mismo sa kanyang connecting rod. Kaya pag inikot mo siya, hindi mo na ano talaga, papaikot. Yan, hirap pang tanggalin. Kailangan talaga natin na ano, sungkitin ng flat screw doon sa water pump mga sir, kasi talaga napakahirap talaga tanggalin yan, lalo kung first time lang talagang mabubuksan. Yan, malapit na. Yan, sabay nyo na rin yung ano yung pag-angat ng water joint inlet para hindi mabasag, lalong lalo na kung galing sa overheat, mga ganyan.
Tay!
Ito, nahugot na natin. Yan, ito yung kanyang head. Ayun, makinis na makinis. Pero makinis na makinis ito mga sir. Kaso nga lang, nagkaroon ng problema to. Nag-stack up na yung kanyang piston. Yan, hindi niya na mahugot ni Gerard. Yan, sobrang tigas. Yan yung naging problema niya mga sir.
Hangin.
Yan, kaya hindi na ano, hindi na natin makik o nag-stop na yung motor, yung makina, kasi nag-stack up na yung piston doon sa ano. Kaya bukas ito. Trabahuin natin to. Yan, pati nga ng block niya. Uy.
Wala
Oh, yan. May mga gasgas. Tapos check natin, baba mo nga ta. Check natin yung piston niya mga sir. Yan, nag-steady na mga sir. Hindi na siya ano. Hindi na ka-clockwise na yung ganon, ng ganon ganon. Nag-stack up na sa connecting rod. Dahilan yan kung bakit ano, tumirik na lang si sir. Kung makikita niyo dun sa loob, wala. Buti nga lang, yan lang. Kapag ganyan mga sir, huwag muna kayo kaagad bibili ng sigunyal. Kasi ito mga sir, mayroon na rin kung ginawa na ganito, na nag-stack up na rin yung kanyang piston. Nagawa natin ang paraan. Pagka after natin matanggal yan, yung kanyang piston pin, nagagawa ng paraan yan, lilihain natin ng konti, tatanggalin lang natin yung aribaba niyan para smooth tuloy yung kanyang bounce.
Meron akong ginawang ganyan. At hanggang ngayon, goods na goods pa rin yun. Kaso nga lang, siyempre, sinabihan ko na wag na sana pabayaan sa langis para hindi siya mapagastos dun sa sigunyal kasi last chance niya na yun. Mauuwi na talaga sa sigunyal yan. Kaya ito, magagawa pa natin ang paraan yan. At least, ang papalitan natin dyan, piston piston ring, valve seal block, tapos mga oil seal. Yun yung mga i-check natin. Saka yung gasket niya sa ibabaw, ayan, sira na rin yan. Kaya at least, ayan, nakita na natin yung problema nito mga sir, na yung piston niya nag-stack up na, hindi na siya nagkaganyan-ganyan. Kaya dapat maalaga pa rin tayo sa langis. Kasi yan ang pinaka number one. Buti nga, matibay nga ito siya eh. Si Honda Click eh. Hindi nga nasira yung kanang ano eh, sigunyal eh. Saka sa block niya, minor scratches lang. Ayan. Kaya ingat, ingat mga sir. Kaya ito, gagawin pa natin ng ano, linisan muna natin, tatanggalin muna natin yon. Gagawin ko dun sa ano, sa nag-stack up na piston. Gagamitan ko siya ng ano, ng butane. Painitan natin, tapos saka natin gagamitan ng ano, ng puller para mailabas natin yung pin. At hindi masira yung sigunyal. Kasi <clears throat> pagka ganyan, sensitive, sensitive kasi baka bumutot yung ano. Kaya mahirap pagka basta-basta natin kagad pinupukpok yan. Dapat alalay pa rin. Kaya ayan, nakita na kung ano yung problema. Siyempre, ano muna natin, i-report muna natin dun sa may-ari na ito yung problema. At siguro mapanood niya rin sa video natin na yan yung mga ginawa natin. Ingat, ingat. Dapat maalaga tayo sa langis. Di ba rin maaksaya sa ano, sa pag-change oil, huwag lang tayo maaksaya sa pisa. Kasi abala sa atin yan kung ginagamit natin panghanap buhay ito. Kaya ano, abangan nyo na lang uli yung susunod nating video dito mga sir, sa pagtanggal doon at sa pagbuo naman. Kasi kailangan natin i-report doon sa may-ari para makita niya rin kung ano yung damage ng motor niya, para at least aware siya na ganito yung nangyari sa motor niya at sa susunod aalagaan niya na. Yan, okay mga sir. Yeah!